Hello, kumusta po mga kababayan? Magandang Saturday. Ah, siguro ko naman mga kababayan, lahat po tayo ay aware sa mga nangyayari ngayon sa ating kapaligiran patungkol sa politika, di ba? Ano po bang napapansin ninyo sa mga sa mga political events sa panahong ito? Ako? Well, for sure, pansin ng lahat. Lahat, yung mga yung mga marunong magmasid at mag-analyze ng mga bagay-bagay tungkol sa politika, no? <clears throat> Yung mga nakaraang tatlong videos natin, siyempre pinag-usapan natin tungkol sa yung pagpa-file ng C O C ng ilang mga kandidato na may baguhan, may datihan. Ang gusto ko po kasi, itong panahong ito, i-google natin. Gusto kong i-googlein, Google. Gusto kong gugulin ang panahong ito sa, sa pag-di-discuss uh, sa mga nangyayari tungkol sa politika, lalo na yung mga yung mga medyo parang hindi normal, irregular na mga nangyayari. Well, nauna na nga po natin na diniscuss itong si Imee Marcos, yung tumatakbong si Diwata, na magkakaroon po tayo ng uh, second uh, video about that. And si, uh, sino ba yung isa? Ah, yung vlogger pala, si Mark Gamboa, na sa ngayon ay binabatikos. Ngayon, ang, ang uh, star of the show natin ngayon ay si Philip Salvador, na nung maghain nga po siya ng kanyang C O C ay nakapag-speech uh, at na-interview ng media, at nakita po natin kung papaano siya mag-behave, paano siya sumagot, paano siya magsalita, at parang nakikinikinita natin kung ano ang kanyang magiging future performance dyan sa Senado.
Parang, ano po ito eh, uh, Robin Padilla two point oh, na mas malala. Mas malala po ito. Paano ko nasabi? Kasi po si Robin Padilla kahit papano medyo charming. Charming siya sa tao, uh, medyo minsan kengkoy, kahit na corny. Tapos uh, parang hindi ko pa siya nakitang mapikon or magalit. Pero ito pong si Philip Salvador, mga kababayan, dito pa lang first appearance, first, ang kanyang first appearance, na kumbaga, dito natin siya maija-judge kung paano siya maging politiko, kung ano ang magiging siya bilang isang senador kung sakaling siya ay papalarin. Ano po yung nakita? May kakabayan, nakaka... Siguro ko, itong mga pangyayaring ito, natural nakakarating ito sa kanila. Hindi naman pwedeng hindi nila malaman kung ano ang uh, reactions ng mga netizens, ng mga taong nakapanood, lalo na media. Ang media pa naman, di ba, mga talaga mga kritiko yan. Na pinagtatawanan po si Philip Salvador ng mga vlogger. Kasi, my goodness, unang-una, well, napakadisente naman sana yung attire niya, yung get-up niya. Disente naman tingnan, nakabarong, mukhang edukado. Kaso, nung mag... <clears throat> Sus Mariosep, mga kababayan, nakakatawa siya. Mag-i-speech ka, politiko ka, pumapasok ka, hindi lang basta, hindi basta-bastang posisyon mga kaba- kababayan. Napakataas na posisyon yan. Senador. Tagagawa ng batas. Diba? Tapos, yung speech mo, parang introductory speech na magpapakilala ka, papakilala mo ang iyong sarili. My goodness! Dapat ba may kodigo?
Nakaka, nakakangiri siya panoorin, nakakatawa kasi <clears throat> isang linya pa lang yung binitawan. Magandang tanghali sa inyo mga kababayan. Pagkatapos nun, pumindot na siya sa kanyang cellphone at ang tagal. Kasi sana naman kung ganyan po na kayo ay magre-rely sa isang kodigo, eh bago sana kayo humarap sa microphone, eh medyo hinanda nyo na, na kumbaga babasahin nyo na lang. Hindi yung nag-i-scroll ka pa. Ini-scroll mo pa kung nasaan yung file na yun siguro. Napaka-careless naman. Hindi nakahanda. At saka isa pa, magpapakilala ka lang ng sarili mo. Sasabihin mo lang kung ano ang uh, intention mo, yung plataforma mo. Kailangan bang may kodigo? Kailangan bang uh, prepared speech? Pag ikaw magpapakilala sa sarili mo, kailangan kilala mo ang sarili mo, di ba? Kilala mo. Kilala mo kung sino ka. Hindi mo kailangang may kodigo, may kopya. Kail-, hindi kailangang, bakit kailangang magpagawa pa ng speech? Siyempre, may gumawa ng kanyang speech. Kasi kung hindi, kung sarili mo yan, sarili mong gawa, di sin sana, hindi mo yan binabasa. Dahil you have to speak straight from your heart. You are introducing yourself. Ano ba naman yon? Two minutes lang na ano eh, two minute uh, talk. Kailangan pang may kodigo. Papakilala mo lang naman ang sarili mo at kung sasabihin mo kung ano ang balak mo. Natural, kung ikaw talaga ay seryoso, nasa puso yung iyong uh, intention na maglingkod sa bayan, natural matagal pa, alam mo na kung ano ang balak mong gawin. Alam mo na kung ano ang iyong uh, uh, plano, plataforma, mga proyekto, mga programa. Alam mo na sigurado dapat. Not unless na talagang wala ka namang talagang uh, firm na plano. Ano ba talaga ang, bakit ka tumatakbo? Bakit ka pumapasok diyan sa pagkasenador? Na ultimong pagpapakilala sa sarili mo na hindi mo magawa mag-isa. Diyos ko, day. Parang, parang nakikinikinita ko na kung ano ang magiging, magiging uh, kilos niya kung sakaling siya'y manalo. At sana nga, sana nga wag siyang manalo. Kasi, Kung si Robin ay napagtatawanan, baka mas pa ito. Kasi si Robin kahit paano parang meron naman siyang, kahit na minsan mga walang sense ang sinasabi, pero nakakapagsalita ng diretsyo at tipong minsan alam din niya ng konti yung sinasabi niya. Itong si Philip Salvador parang wala eh. Wala siyang alam. Ang haba-haba ng speech na binabasa, to the point na kinat na nga siya nung uh, M C ba yon? Nung media, yung M C. <clears throat> Pagkatapos eh, parang, para siyang napikon nung, nung uh, ni-remind siya nung M C na tapos na yung kanyang two minutes. Para siyang, parang pinandilatan niya yung, yung ano, umano sa kanya eh. Yung M C ba? O baka naman talagang dating dilat ang mata niya, no? Para siyang, kitang-kita eh. Para siyang uh, napikon, na inis. Ira-wrap up ko na lang. And then, pag sabi niya nung ira-wrap up ko na lang, tingin na naman siya doon sa kanyang cellphone nang napakatagal. Kasi siguro nag-i-scroll na naman siya ang tagal-tagal. Na dapat sana, tuloy, nagpaalam na lang sana siya. Ang tagal niyang mag-i-scroll sa cellphone niya para hanapin yung idudugtong niya kasi hindi na niya matatapos yung kanyang speech na napakahaba. Sana, bago man sila pumunta doon, alam na nila kung ano ang mangyayari na pagkatapos ng filing ng C O C, eh, sila ay i-interviewin ng media. Dapat hinanda na nila yung sarili nila. Dapat alam nila na sila ay magbibigyan ng pagkakataong magsalita na may limit na two minutes. Hindi, hindi yung, yung pinrepare yata na speech para sa kanya ay good for ten, fifteen, twenty minutes na speech eh. Ngayon, ano habang nag-scroll siya ng kanyang pang-wrap up, nung makita na niya, ang sasabihin lang naman pala eh, maraming salamat. Tapos hindi siya marunong sumagot eh. Hindi marunong sumagot sa mga tanong. Halata na walang kaalam-alam sa mga tanong ng media. Alam niyo naman ng media, mga knowledgeable yan eh.
Mas marami pa, mas maalam pa po yung mga vlogger eh. Dito kay Philip Salvador. Sa palagay ko, pinagtatawanan nito ni Kris Aquino. Alam mo naman si Kris eh, napakatalino eh, di ba? Ang layo. Talagang hindi sila magkakasundo nung sila pa. Kasi yung level o ano eh, yung brain level nila magkalayo eh. <laughs> Yung mga tanong sa kanya, ang lalayo ng sagot. Tapos eh, parang wala naman talaga siyang magandang balak na gawin. Bakit pumasok dyan? Kasi, baka nakantyawan ng mga barkadang artista na halos lahat na mga bar- magbabarkada yan, di ba? O, si Lito Lapid. Magkakabatch sila eh. Lito Lapid, Jinggoy Estrada, si Robin Padilla, si Bong Revilla, lahat ng mga action stars na magkakasabay, magkaka, uh, henerasyon. Mas bata sa kanya yung mga ito eh. Sila Robin, sila Bong. Mas bata sa kanya siya, eh, ang pinakamatanda dyan yata eh. Or si Lito Lapid. Sila yung magkasabayan. Pero siya, si Lito Lapid nakailang, nakailang uh, termino na. Si Philip walang-wala. Ano lang siya eh. Pa, pa ano-ano lang eh. Pasabit-sabit na parang sidekick. Parang bodyguard ng isang politiko. So siguro napagkantyawan, na challenge, may ay takbo na rin. Or, kasi nga mahina na ang pelikula ngayon, at saka kung sa action naman eh, matanda na siya, marami nang nagsulputan na mas mga babata, at mukhang wala siyang napundar. Kaya ito. At siyempre, naimpluwensya niya nila Robin, lalo si Robin, na ito, ako, nakakahawak ako ng bilyones. Walang utak. Puhunan lang pagiging sikat. <coughs> Pero ang swerte lang, ang, ang, ang uh, maswerte lang kasi si Robin dahil nung tumakbo siya, kahit na nung siya ay tumakbo, pagkasenador, siya mismo alanganin siya. Kasi medyo palaos na rin siya noon eh sa pag-artista, di ba? Halos laos na rin. At wala siyang kapital, wala siyang pera.
nagagastusin sa pag pangangampanya. Swerte niya kasi nasabit siya, nak- napasakay siya sa Uniteam. Kaya na-expose siya ng gusto, libre pa. At panahon ni Duterte nun eh. Kaya nakatulong ng husto yung Duterte. Kasi mayroon pang Duterte magic noon. Eh ngayon, malas mo Philip, kasi palaos na. Laos na yung Duterte na parang hindi na makakatulong. Hindi ka na matutulungan ng Duterte magic. Yung mga ano ni Philip eh, para bang, parang napaka, napakahusay niya, napakagaling na lalaki magsalita. Samantalang, tingnan mo naman yung ginawa niya sa anak niya kay Kris Aquino. Saka yun sa mga ibang mga anak niya sa ibang babae. Pero, yun nga, sa tingin ko, ang talagang purpose lang ni Philip Salvador ay para kumita, magkaroon ng karir, at makabangon financially. Dahil wala na nga eh, yung pelikula wala na eh. At saka hindi ko naman siya nakikita sa, walang kumukuha sa kanya na lumabas sa mga <coughs> sa mga teleserye. Kahit papano eh, sa teleserye eh, kahit papano eh, may kinikita din siya. Kahit na sa kay Coco Martin eh, hindi ko siya nakikitang uma-appear doon. Hindi siya kinukuha ni Coco Martin. Well, so yun nga po, yun ang isang nakaka, nakakapag-alala itong nangyayari sa atin sa politika na kahit sino na lang, no? Kahit sino na lang. Puhunan kasikatan. Wala namang laman ng ulo. At wala na ngang laman ng ulo, ni wala pang puso para sa tao. Kasi kung may puso ka, alam mo, mga kababayan, di ba? Kung mag-agree kayo sa akin, may mga mahihina ang pag-iisip na may puso.
May puso para sa... Tingnan mo si Manny Pacquiao. Ang pinag-usapan po natin na talino ay yung sa academics. Matalino si Manny sa ibang bagay. Pero sa academics, medyo mahi, parang mahina siya. But then, may puso siya. Alam niya kung paano tumulong. 'Di ba? Eh itong si Philip Salvador parang wala na ngang wala na ngang uh, laman ng ulo eh. Parang wala naman wala naman tayo narinig na magandang plano niya para sa para sa mamamayang Pilipino. Kinokopya lang yung ano eh. Parang hindi naman niya idea, parang tinrain lang yata, tin tinuruan lang ni ni Bong Go yun eh. Nung mga barkada niya, nila Robin. Wala siyang sariling ano eh. Yung talagang mula sa, sa, sa sarili niya. Kasi kung talagang ikaw ay may sarili kang isip, may sarili kang disposisyon, sariling uh, uh, damdamin sa tao, kusang lalabas yun eh. Kahit mahina pa ang ulo mo. Yung galing sa'yo mismo sa kalooban mo, meron yan. At lalabas yan, mailalabas mo yan kung talagang meron. Alam mo, ang isang nakakapag-alala dito kay <coughs> kay uh, Philip Salvador, kapag ito ay halimbawa, pag minalas-malas ang Pilipinas na nanalo ito, parang nakikinikinita ko ang magiging ano nito dyan sa, ang magiging uh, behavior and performance nito dyan sa, sa Senado. Mainitin ang ulo eh. Parang madaling mapikon. Para siyang, magiging siyang isang uh, Raffy Tulfo two point oh. Pero at least si Raffy Tulfo, kahit papano, medyo may, medyo ano, di ba? Civilized. Kahit paano marunong magsalita. Yeah, marunong magsalita si Raffy Tulfo dahil sanay nga magprograma sa radyo eh, sa T V. Journalist eh. At magaling naman ang kumad sa English. Ito si Tagalog na nga ang script eh, parang mali-mali pa eh. At madali siya mapikon. Lalo na siguro kapag mai-interview ito ng, ng media na medyo napikon sa tanong, baka mambugbog pa to eh. May nakikinita akong anino sa kanya na ganon. Si Robin Padilla kahit papano marunong mag-handle ng ano, ng sitwasyon. Kahit na mayabang, pero kahit papano may, may halong pagka-comedy. Ito si Philip Salvador parang nakakatakot eh.
Kung yung mga, kahit papaano yung mga mas edukado ng mga senador, di ba? Si, nung nakaraan, just last week nangyari, yung muntik nang magsuntukan na dating Senate President Migz Zubiri at saka si, si Alan Peter Cayetano. Mga abogado yon, mataas ang pinag-aralan, ma <coughs> educated. Pero nangyaring ganun, sumabog. Baka mas grabe pa to, baka magkatuluyan ng suntukan eh. Kaya parang kapag nakalusot itong si Philip Salvador na gano'n ang mangyayari. Mas lalong bababa po ang kalidad ng Senado natin. Magmumukha na talagang mas mabuti pa sa wala. Mas mabuti pa ang walang Senado. Kasi wala naman pong saysay ang Senado eh, sa ngayon. Walang saysay. Ang laki-laki lang ng mga perang tinatabo ng mga yan dyan sa Senado. Kahit na twenty-four lang yan, ang lalaki ng mga hinahawakang <coughs> pera ng mga yan eh. Billion by the billions. Sa wala namang kapararakan. Hindi bali sana na gumastos tayo ng bilyon kung napapakinabangan ng taong bayan. Pero mga ganito, my God! Pwede ba mga kababayan, wag na wag na iboboto itong Philip Salvador na ito? Doon na lang sana siya sa pag-artista. Bakit naman kasi walang kumukuha dito? Ilabas dyan sa mga teleserye. Ang dami-daming teleserye kung walang pelikula. Mahina na kasi ang pelikula sa ngayon. Ang malakas ngayon, eh, teleserye. Ang dami-daming teleserye. Yung mga ibang matatanda na may edad na ng mga artista, nakukuha pa eh. Bakit si Philip walang kumukuha? Naku ah. Yun ang malaking tanong, Philip Salvador. Kaya ka naman pumapasok sa politika dahil siguro may may uh, character problem ka. Behavioral problem. Kaya walang kumukuha sa'yo. Kasi kung sa, sa galing mag, mag uh, magaling na artista ka naman eh. Nag-best actor nga eh. Nakapagtataka kung bakit walang kumukuha sa kanya. Kaya ayan tuloy, pinagdiskitahan tuloy yung politika na malalagay sa, ang magsasuffer yung Pilipinas, yung Mga Pilipino? Ay, my goodness! Mga kababayan, pakiusap lang, huwag nating iboboto yan si Philip Salvador. Ha? Mahalin natin ang ating bayan sa pamamagitan ng hindi pagboto kay Philip Salvador. Dahil mapapahamak po ang bayan natin. Ito pa naman ang nag-iisa nating tahanan, di ba? Okay? Peace.